Guys, almusal na. Good morning. How are you today? How are you tomorrow? How are you yesterday? Almusal tayo, guys. Aking almusal ay ano, malalagkit siya, guys. Biko tsaka ano, kasaba. Cassava cake. Ang sarap nito, guys. Oh. Gawa ng ano ito. Ito. Sarap siya. Kain po tayo. Kain tayo, guys. Masarap po sa mainit na ano, inumin. Samahan niyo po kumain. Ay, malikot ang camera, guys. Excuse me po sa tunog. Excuse me, excuse me. <laughs> Narinig niya yata yung tunog ng higop ng ano, mainit na. Gusto, gusto ko ito, guys, eh. Ito lang inuubos ko pag meron akong ganun. Ang harap din naman to pero nakagusto ko tong kasaba. Meron din sa sapin-sapin ganun. Kain po. Kain tayo, guys. Mm. Ang sarap. Haluin natin lagi yung ano. Hindi. Nakalmusal na ako, guys. Excuse me. Ang init kasi ng ano, tumutunog-tunog. <laughs> Sorry po. Kain na tayo. Masarap ito eh. Gawa ng ano. Masarap to, guys. Bumili kayo ng isang box na ganyan. Sa Cainta ito nabibili. Masarap siya. Tingnan nyo ito yun, yun, inuna kong ubusin. Pwede rin ito. Tikman natin. Lakas ko kumain, guys. Diba? Mm, masarap niya. Masarap ito si ano. Masarap ito si Biko. Biko ng Pasig. Thank you for watching po. Have a good day. God bless everyone. Bye-bye.